Bilang pakikiisa ng bayan ng Atimonan sa ikasangdaan at animnapu't isang anibersaryo ng kabayanihan at katapangan ng tinaguriang Supremo ng Katipunan na si Andres Bonifacio ay nagsagawa ang mga kawani ng lokal na pamahalaan, mga punong barangay at sangguniang kabataan kasama ang mga guro at ilang mag-aaral ng bayan ng isang makabuluhang programa sa A S E S Cultural Building. Layunin nito na magbigay pugay sa kanyang kabayanihan at sakripisyo para sa kalayaan ng bansa laban sa pananakop ng mga Espanyol at ipakita ang kahalagahan ng pagkakaisa at pakikipaglaban para sa ating karapatan bilang mga Pilipino anuman ang ating pinagmulan. Ang programa ay nagtampok ng pangkulturang pagtatanghal, paggagawad ng sertipiko, pagbabahagi at sama-samang pag-awit bilang pagpupugay sa kabayanihan ni Andres Bonifacio. Sa pagtutulungan ng lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan at Caridad Ibaba Elementary School, naging matagumpay ang pag-oorganisa ng nasabing programa upang lalo pang bigyang halaga ang mga kabayanihan at pamana ni Andres Bonifacio.
Sa araw na ito, muli nating ginugunita ang panganakan ni Gat Andres Bonifacio, ang ama ng rebolusyon. Sa kadakilaan ni Andres Bonifacio, isa siya sa nagsimula ng diwang nasyonalismo sa ating mga kababayan. Ibinandila niya ang katapangan at determinasyon ng mga Pilipino upang maipagtanggol ang bayan laban sa mga mapang-api at mapang-abuso sa kapangyarihan.
Layunin ng lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Ticoy Mendoza at ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Zenaida Veranga na magsilbing inspirasyon sa bagong henerasyon ang mga sakripisyo ng ating mga bayani upang lalong pahalagahan ang ating bansa tungo sa isang mas malaya at maunlad na bayan. Ito po si Mildred Gaetano, nag-uulat para sa Atimonan Ngayon.